thank <small> you lumabas na yung dalawa niya, diba? ay Ibig sabihin, paloob ang ngipin niya. Ayan po. Oh. Tapos po ito, oh, yung may butas daw. Masakit din daw. Masakit ba yung may butas? Okay. Ah, ah, ah. Dali, ah. Yun yung may butas din, oh. Okay. Pwede ba tatlo? Okay. <laughs> Alang lang daw. Ah, chin up. Dalawa na yan. Ay, thank you po. ko isa lang <laughs> yun. Ay, very good. Pari-pari. Sige Kakagat ng labi ah. Kakagat ng labi. Oh, inhale exhale. Lang. Inhale exhale. Ha. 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 O tawag sige, mumo. Bilis oh, na. Mumo oh, oh, na kayo ng dali. Ay. Mumo na kayo ng dali. Wow, wow. Hangale. Alay daw na ulit. Kailangan <laughs> sa dito. lang ako pupulutin. Natatanggal lang. Ay, basta kahit hindi. Hindi. Namortit no, na. Ang galing. Takla dito. Dito, dito. Ah, gasa muna. Ang galing. Okay. So, Ulitin natin. Mahulog natin yung sura dito. Oo, so, para hindi masakit.